Ayan, hello guys. Let's eat together everyone, Malu. At mga ka-friendship ko, Malu, ang ulam ko for today is ulam ng bayan. Ayan, the sardines. Uy, mega sardines baka naman.
Sino nga yung ano, yung vlogger na nandidiri sa ano?
Ah, si Tito Mars.
Oo.
Di eme-eme lang yun. Pang-vlog lang niya talaga yun para sumikat siya. Ay!
Sumikat siya kasi nakuha niya yung gigil ng mga tao.
Nanggigil lang iba. Oh. Eh maraming ganun yung iba naman. Oh.
Kasi ang alam ko sabi niya, di ba, galing siya sa hirap.
Oo, mahirap naman talaga si Tito Mars. Tingnan mo, di ba sinisiraan niya ng si Finest China, yung baklang isa. Pero friendship naman talaga sila. <laughs> Mga bakla.
Pabor sa kanila yun kasi parang silang sisikat.
Oo. Pero ang pangit lang kasi hate yung maano mo sa tao. Hindi yung lovable.
Yung good ano, walang good feedback niya.
Mm. Sarap niya, B.
Sabi, oh.
Grabe, B. Ang anghang niya pala, B. Sa totoong buhay. Tikman mo, B. Ang anghang, B.
Be, extra hot yan, view.
Mm.
Extra hot na, extra pa.
Favorite ko yung mga hati malu.
Nag-upload kami dyan, nag-stock kami ng puno. Lalo na ako, tamad ako lumabas.
Ikaw?
Minsan pag sinipagan.
Parang feeling ko nga, B, ano, B? Parang gusto mo lang palagi ka na lang bumibili, B.
Hindi kasi nung una, hindi ko alam kung saan ang bilihan ng pagkain.
Nung una.
Kaya minsan lumalagpas ako dito sa hyper eh. Lumalakad ako hanggang doon, naghanap ako ng ulam. Pag may time pa. Pero pag wala na, no choice ka talaga bibili.
Kami naman doon kami sa unahan, malapit sa McDo.
Hmm?
May ano dun na.
Ikaw, taga saan ka?
Commonwealth, B. Same lang kami, Commonwealth.
Same lang kami.
Ikaw?
Sa ano lang ako, sa Ugong,
Saan yun?
Saan yun?
Valenzuela.
Ah, Valenzuela.
May daan dyan kasi sa Talipapa. Parang
Malayo ba yung Valenzuela?
Malapit lang, B.
malapit lang yun dito kasi may shortcut naman sa Talipapa eh. Kaya ano lang, dalawa,
Nakailang sakay ka?
Dalawa lang siya, B.
tricycle.
Same pala, dalawa lang din kami.
Doon naman mura lang kasi 12 tsaka 14 lang.
Malapit lang naman talaga siya, no? Pero ang nakakaano kasi doon, yung traffic.
Mm. Ang traffic.
Kaya sobrang ano. Kasi ilang eskinita yung dadaanan natin, dalawa.
Ah, sabay kayo.
Hindi.
Minsan.
Minsan, nasabay kami. Nagkakasabay kami sa jeep.
Mm. Nagkakaabutan. Pag naabutan ka ng traffic ng labasan ng estudyante, ay, Diyos ko, day. Masakit sa bangs.
Yung init, yung ano, Meron kasi mga jeep na may dala pang mga asawa.
Mm.
Asar na asar talaga ako.
Yun pa naman nagpapatagal.
May dala silang asawa, tapos papuntahin nila yung asawa nila dun sa ano, papadaan. Tapos ang ending, hihintayin pa namin.
Tsaka pag may asawang kasama, halos ayaw mabakantehan kahit isa.
Sa unahan. Pati sa unahan, ayaw magpaupo.
Mm.
No?
Kung di mo yung sinama, edi dalawa sana dun sa unahan, sayang din yun.
Tama yun. <laughs>
Hmm? Yung iba kasi masyadong selosa. Kahit bantayan mo yan 24/7 yung asawa mo kung mambababae, mambabae talaga yan.
Nag-usap na kayo ni Ma'am Bea?
Kung kinausap na siya.
Nag-usap ka na?
Binigyan na ay, na-brief na siya kanina.
Hmm.
Ang chat na sa akin si ma'am.
Gas TV, alam mo ba, Be? Nanakawan ng isang ano, item yung ano.
Anong?
Lazada, ano? TikTok, ano yun? TikTok flash ata yun.
Saan?
Mismong binabagsak siguro. Di ba binabag mga malalayong lugar, pinagsasama-sama yung flash.
Mm.
Kahit iba-ibang item. Kasi dumating sa kanya dress na white.
Maraming ganun.
Nagreklamo yung customer. Nanakawan naman.
Maraming ganun talaga. Kahit naman sa LBC may ganun. Pag iPhone nga pinadala mo sa LBC, walang dumarating.
Dapat hindi na nilalagyan ng ano, ng pangalan.
Tsaka dapat binalot mo na bago mo inano. Tapos lagyan mo lang fragile.
Hmm.
Kasi pag sinabi mo yung laman, Diyos ko day, walang makakarating sa mahal mo sa buhay, bakla. Di ba nga, kahit yung mga cargo sa custom, di ba?
Kaya minsan pili lang din yung binibili kong item. Kung magka-iPhone ka sa ano, ay sus.
Bye-bye, guys.